Naging daan ng tropa ng pamahalaan ang pagturo ng isang sumukong Rebuilding New People's Army kon N P A para matuklasan ang imbakan ng sari-saring mga armas at pampasabog sa Purok uno, Sitio Balantian, Barangay Lawit, Gingoog City nito lamang Abril ten, dos mil twenty-four. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Ariel Philip Pontilla sa Force Commander ng first P M F C Misamis Oriental ang sumukong rebelde na may alias na Kadudong, P S R listed, aktibong miyembro ng North Central Mindanao Regional Committee one. Itinuro niya ang imbakan ng pampasabog na naglalaman ng Superpower ninety Danger Explosive Class two ang nakabaon sa Banantian, Barangay Libertad. Ayon naman kay Police Colonel Chuli John P. Caduyac, Provincial Director ng Misamis Oriental Police Provincial Office, ang pagkakatuklas ng mga pampasabog ay dahil sa mahalagang impormasyon mula kay Kadudong na boluntaryong sumuko at tuluyang tinalikuran ang armadong pakikibaka para mas mapayapa na ang pamumuhay.
Ito ay nagpapatunay lamang na ang makakaliwang grupong ito ay terorismo ang hangad, sapagkat ang mga na-recover na eksplosibo ay nagdudulot ng malawakang pinsala hindi lamang sa mga taga-gobyerno, pati na rin sa mga inosenteng sibilyan na maaaring makatapak nito. I commend our personnel from Misamis Oriental Police Provincial Office, headed by their Provincial Director, Police Colonel Chulijon Caduyac, and first Provincial Mobile Force Company, headed by Police Lieutenant Colonel Ariel Philip Pontillas. Nagpapakita lamang ito ng sinserong paninindigan ng inyong kapulisan, lalong-lalo na sa Misamis Oriental, na wakasan na ang nanghihinang pwersa ng komunistang grupo na N P A. Sa mga natitirang miyembro ng komunistang teroristang grupo na N P A, inaalay po namin ang aming kamay sa pagkakaibigan at pag-unawa. Yakapin po natin ang mapayapang pamumuhay kasama ang ating mga mahal sa buhay. Ito po ay isang pagkakataon na makapagsimulang muli sa tulong ng programang E-Clip. Sama-sama nating itaguyod ang bagong Pilipinas at sabay-sabay nating abutin ang isang mapayapa, progresibo at maunlad na pamumuhay. Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Jules Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.